Oh.
And since na nag one hundred K po ako, may bibigay rin po ako sa inyo syempre. Magbibigay po ako sa inyo one hundred K.
Baliw!
Ano? Ano yan? Pera?
Anong one hundred K?
Opo, pera. Hindi po, kapalit po ng one hundred K na.
Tangik!
Huwag dyan sa dalawa, ah.
Hindi, ganito na lang. Yung fifty K, bigay mo one fifty. Yung another fifty K, sa invest mo sa business natin.
Oo.
Hmm, sabi ko na
Story legit!
Yan, yan.
eh.
Saktong-sakto! Saktong-sakto, P J!
<laughs> Hey!
Pinuntahan ka talaga namin, P J. Alam mo kung bakit?
Bakit po, Sob?
Oh.
Tignan mo ilang followers ka na.
Okay! Okay! Ang bilis!
Happy one hundred K!
Hey!
Happy P J, happy one hundred K P J.
Lo!
Nice one.
one K. Galing mo talaga, B F F.
Oy, congrats, congrats, P J. one hundred K ka na. Dahil one hundred K ka na, ililibre kita ng pagkain.
Hey! Ay!
Nice one!
Anong gusto mong orderin sa Grab?
Hello, kahit di naman Sob, okay lang po.
Hindi nga eh. Siyempre, one hundred K. Proud ako sa'yo.
Sineselebrate yan, tol.
Di ba?
Oo.
Tingnan mo. Una niyang video, nine hundred ten thousand views.
E.
Pangalawa niyang video, one hundred fifty-four K. Reaction ng page niya, eh, eh, ng profile niya, eighteen point nine. Ang taas niyan para sa isang Don P J.
Bang! Don P J.
F F, ang galing mo, B F F.
B F F daw.
Press card.
Okay lang, okay lang. Congrats, congrats, congrats.
Thank you po, Sob.
Yun lang. Oy, chat mo ako kung anong gusto mo. And igagrab natin, okay? Sige na, bababa na kami nila Kuya Isay.
Oh, sige. Ay, so wait lang po. May ano rin po kasi alam mo po kayo yung tumulong sa akin simula sa pool po nung pag-start ng page ko.
Oh.
And since na nag one hundred K po ako, may bibigay rin po ako sa inyo syempre. Wait lang, ilagay po.
Ano yun?
Ano yan?
Ano yun?
Para <laughs> may regalo ah.
Magbibigay po ako sa inyo one hundred K.
Baliw!
Ano? Ano yan? Pera?
Anong one hundred K?
Opo, pera. Hindi po, kapalit po ng one hundred K na.
Tangik!
Uy, hindi naman.
Ba't? Hindi ko naman...
<laughs> Hindi naman naniningil yan eh.
Di, hindi ako naniningil kahit lagi akong talo sa scatter-scatter na yan, hindi ko yan kailangan.
<laughs>
Huwag mo ako laging bigyan, huwag mo ako laging suhulan. Ano isipin din ng ibang tao? Inaabuso kita, tinitake advantage kita. Ayaw kong ganun isipin ng mga tao. Yung one hundred thousand na yan, sa'yo yan. Itulong mo yan sa mga tao.
Oo. Oo.
Itulong mo yan sa mga tao kung gusto mo, i- ipamigay mo, isalabas, o kaya i- sa online mamigay ka.
Tama.
Oo.
I-content mo yan, sa'yo yan, malaman ng mga tao mabuti kang tao.
Oo.
Go!
Hindi, Sob, okay lang.
Huwag dyan sa dalawa ah.
Hindi, ganito na lang. Yung fifty K, bigay mo one fifty. Yung another fifty K, sa invest mo sa business natin.
Oo.
Hmm,
Story legit!
Yan, yan.
sabi ko na eh.
Tama yun.
Tulong nyo naman, anuhin, hindi porket may pera yung tao eh.
Eh, sa business naman eh.
Ano ba yan pinapakita mo?
Ito, yung bibigay ko po kay Sob kasi... Eh,
Eh, Kagiso, tinuro ko Gcash, Paldogs!
Tangina mo.
Paldogs!
P J, P J, itago mo yan, lagay mo yan sa bulsa mo, itago mo yan, hindi ko kailangan yung one hundred thousand.
<laughs>
hindi, Sob, kasi ikaw po yung may dahilan, ba't ako may one hundred K po na?
Oo.
Tama.
Hindi, ikaw yung may dahilan kung ba't ka may one hundred K.
Oo.
Diba? Nagsabi lang ako, kinilusan mo.
Yung one hundred K na yan, itago mo yan para yan sa mga followers mo. Oh.
Oo, sa kanila mo na lang yung ano.
Oh, itago mo yan. Wala kang pag-iimbestan. Wala kang pauutangin. Hawakan mo yan.
Mm.
At yung ibang taong pakiramdam mo tinitake advantage ka dahil may pera ka at kaibigan ka dahil may pera ka lang, iwasan mo ha.
Tama, tama.
Mm. Lumayo ka sa mga kawatan ha, sa mga kawatan ha.
Galing mo, best, galing mo best friend. Galing mo best
Basta,
Oo.
friend. Andito lang lagi kami, support.
double K.
Support lagi kami.
Tara, P J. Sa baba tayo, kakain tayo eh.
Tara, tara, tara.
Kakain tayo.
Tara, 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 tara.